Hayaan mo na ako! Hayaan mo na ako!
Mahal.
Buntis ako, Ma!
Joan? Ma! Hindi natin.
Ano sabi mo?
Buntis ako! Wala ka nang magagawa kahit pigilan mo yung kasal namin ni Paeng. Bubuo kami ng sarili naming pamilya. Halika na, Joan!
Tigilan mo na!
Halika na, Joan! Hindi ako sasama sa'yo! Ito ba? Ito ba yung gusto mo? Ganito kang kasama. Pagmamahal pa ba to? Gusto mo ko umuwi? Kasi mahal mo ko? O ayaw mo lang ako sumaya?
Ikaw, ano sa tingin mo? Nagmahal ka? Ha? Pagmamahal ba ang tawag dyan? Sa kung anong meron kayo ni Paeng? Kapalit ng pagtalikod mo sa pamilya natin?
Kung hindi niyo kaya respetuhan yung desisyon ko, kung hindi niyo matanggap yung taong minamahal ko,
Joan?
Naiintindihan ko kung hindi mo na ako ituturing na anak.
Naririnig mo ba yung sarili mo, Joan? Naririnig mo ba yung sarili mo?
Pasensya na ba? Pero kung itatakwil mo ako bilang anak, tatanggapin ko po. Pero dito lang ako kay Paeng. Papakasal kami. Bubuo kami ng sarili naming pamilya, kasama yung anak namin. At sisiguraduhin ko, na lalaki yung anak namin. Na alam niyang mahal na mahal namin siya. Na wala kaming ibang gusto, kundi yung maging masaya siya.
Baka hindi nga ikaw yung anak na pinalaki ko. Magmula ngayon, wala na akong anak! Halika na, Achi. Narinig ko na lahat ang dapat na marinig ko sa ingratang babaeng to!
Madam, okay na po ang lahat.
Alam niyo nang gagawin dyan.
Opo, madam. Tara.
Mahal, pasensya na talaga. Mahal, pasensya ka na talaga. Hindi ko nakuha ang basbas sa pamilya mo para sa kasal natin. Siguro kung ibang tao ako o ibang pinagalingan, tatanggapin nila ako. Pero pasensya na.
Alam mo kung ibang tao ka lang din, siguro hindi naman ako magpapakasal sa'yo eh. Wala akong ibang gustong makasama habang kundi ikaw.
Mahal na mahal kita. <laughs>